At ito na nga guys, magluluto ako ngayon ng adobo. Pero iba yung ado aadobohin ko. Ang adobohin ko ay ang favorite ng aking Diyosawa, ang isdang tambakol. Gusto niya yung mga isdang malalaki talaga na inaadobo. Ako naman ayaw ko yung mga adobo na ano, mga isda kasi nalalangsahan ako. Kaso syempre, kung anong gusto niya, dapat lulutuin ko. Para naman ganahan siya magbigay ng money-money. At ayun na nga, hiniwa-hiwa ko yung mga sangkap. Sibuyas, luya, bawang, at yung may sili, may bell pepper. Alam nyo guys, ang masarap talaga sa luto ay yung kumpleto yung lamas. Maraming mga lamas. Yun yung naka, nagpapasarap ng luto. Tapos, oh, yung ano, bell pepper, di nawawala sa akin yan pag magluto ako kasi parang ang ano ng luto ko mabango. Parang amoy pa lang ulam na. Char. Kung ma- maulam pa lang yung amoy, ma- inulam ko na. Kasi pag nagluluto ako, pag nabubusog ako, pag may ano, naamoy ko yung bell pepper sa luto. At yun na nga, nilagyan ko ng sili kasi gustong gusto niya yung luto na may sili. At ayun na nga, natapos. Tapos nilagyan ko din siya ng ano, yung kalamansi. Yan yung ano, ilagay ko lang patis, yung ano, toyo. Tapos di ko na siya nilagyan ng suka dyan. Or di ko naalala kung lagyan ko, makikita yan mamaya. Nilagay ko lahat ng ano, ng mga ano niya, lamas sa ibabaw. Tapos dyan guys, nilalagay ko yung pinong, pinong ano, paminta. Meron din siyang dahon. Yan yung nilalagay ko dyan. Ayan na nga, nilagay ko yung, piniga ko na yung kalamansi. Tingnan ko kung nilagyan ko ba yan ng suka kasi parang nakalimutan ko. Kasi parang ginawa ko dyan is pangpaasim ko yung kalamansi. Tapos nilagyan ko siya ng tubig kasi ayaw ng asawa ko yung maasim. Yan na nga siya, kumukulo na. Ang sarap niyan guys. That's all guys. Salamat sa panonood. Sa uulitin. Thank you. Bye-bye.